Bakit yung mga sikat na vlogger, binibigyan mo ng oras Appointment, schedule.
Appointment. Oo. Na ibig sabihin, naka-schedule talaga sila na mm-mm.
Ako po, sa haba po ng panahon, naghintay pa po ako ng schedule.
Hmm.
Kahit sikat po ako.
Hmm. Ha?
Ah, pag wala kang bigay dyan, di ka enter
<laughs> Wait lang guys ha. Anong sabi niya? Ulitin natin.
Bakit yung mga sikat na vlogger, binibigyan mo ng oras Appointment, schedule.
appointment. Oo. Na ibig sabihin, naka-schedule talaga sila na mm-mm.
Ako po, sa haba po ng panahon, naghintay pa po ako ng schedule. Kahit sikat po ako.
Okay. <laughs> Ang kulit nitong vlogger na to yan, no? Sige, sige, sige.
Ah, pag wala kang bigay dyan, di ka entertain yan. Hindi ho, hindi po ako nanghihingi. Sila po yung nagbibigay. Hindi kasi talaga may mga time na minsan nasupladahan na sila sa akin. Kasi di ba, alam mo yung ipapapicture, paglabas ko dito, di ba, dito sa office, paglabas ko parang i-monitor, i-check ko yung mga tinda, yung kung ano ang kulang, o anong ginagawa ng mga tao, ano ba sa cashier ang nangyayari, ano ba ang kulang.
Mm. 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 Mm.
So, pag lumabas tayo dito, ang dami nakaharang na camera. Tapos minsan may mga time talaga na, wait lang ha, wait lang kasi may gagawin lang ako, trabaho muna tayo.
Okay.
Yung iba na hindi ko na mapagbigyan, galit na galit.
Mm.
So pinapalabas nila na masama na, uh, malaki ng ulo, nabago
Oo. Oh, di ba nga guys, kasi marami tayong nariris, uh, nakikita, no, na mga um, mga video clip, no, na si Diwata, um, snob si Diwata, ayaw man lang mag-smile sa, sa camera, ayaw man lang mag-shout out, di ba? So ito yung sagot ni Diwata, no, na in-upload ni R T V na merong uh, caption na Diwata nagsalita na, unting pangunawa ng hinihiling ni Diwata para sa lahat ng mga um, tagahanga niya, di ba? Di ko nga din alam kung ano bang pinupunta doon ng mga tao, ang pares nga ba niya o kung si Diwata, di ba?
na ng pera ang ugali ng tao. So wala na akong pakialam dun. Basta ako, mas priority ko yung negosyo ko. Sabi ko, magbibigay ako ng time para sa picture, may oras yan,
Mm.
Sure, okay.
para sa vlogger. Tulad sa'yo, in-entertain kita kasi nga may
Okay, okay, oo.
Ayan guys, sa lahat ng mga small or uh, big content creators or vloggers guys, ha, naglalaan si Diwata ng oras. Yun nga lang, kailangan magpa-appointment po, ha? Kaya kayo dyan, magpa-appointment na kayo ha, kung pupunta kayo at i-interviewin nyo si Diwata.
may schedule ako na binibigay sa'yo, may ano tayo, appointment. So yung iba dyan, binibigyan ko naman kayo ng time, pero pag sinabi naman mamamaya na, ibig sabihin, may gagawin ako na napaka-importante. Pero bumabalik naman ako.
Oo.
Yung hindi na napagbigyan para mapagpa-picture, hindi na mapagbigyan para maka-interview kasi nga busy ako.
Mm-mm.
Yun, naging masama tayo sa part na yun.
Mm.
Pero ako, basta sabi ko sa inyo, ang mas priority ko po yung negosyo ko.
Oo.
Diba? Yun na na yun.
So, ayun, sana naiintindihan natin siya sa lahat-lahat ng mga nakakapanood. Baka mamaya sabihin nyo, vlog-vlog lang to, ganun ganyan.
Mm-mm.
Mahirap magtrabaho talaga personal. Nasubukan ko. Nung pumunta ako doon, sa init, syempre yung isip mo pa kung paano mo patatakbuhin yung negosyo mo. Sobrang is- is- stressful nun.
Mm-mm.
Parang sobrang nakaka-stress nun.
Yes. Sa part two kasi akin lahat eh. Ako yung utak ng lahat eh.
Ayun, diba? Kaya sana naiintindihan natin.
Mm. Sinicheck ko yung gasul,
Ayan guys, ah, sana maintindihan natin at unawain natin. Like itong si sikat na vlogger na to, eh, na-experience nga din niya, di ba, kung gaano kahirap sa, siguro hindi ko alam kung ilang oras siya nagtrabaho doon, no, bilang uh, ganyan, di ba? So, tinry naman din niya. Ang sabi nga niya, mahirap nga daw naman talaga.
Yung mga tao ko, kung anong ginagawa, kung nasa posting pa ba ng duty nila, yung mga stocks, tama ba yung pagluluto ng sikin, tama ba yung pag-ihaw ng mga inihaw ko, tama ba yung ginagawa ng cashier, lahat yan akin, ano ba, may mga supply pala.
Mm.
Basta ang dami, ang dami-dami. So mahirap.
So, ayun lang, sana
Ayan, si Diwata kasi ngayon guys, na napapansin ko, ano, bilang isang may-ari, no, nagma-micromanage talaga siya. Kaya medyo yung oras niya ay doon nakatutok sa kanyang negosyo. Hindi po doon sa lahat ng mga fans na nagpapapicture or gustong i-interviewin siya, di ba?
ganun nga, naiintindihan natin. Mahirap talaga, sa tutusin, sobrang hirap, lalo na kapag business ka talaga.
At saka konti pang unawa lang naman yung hiniling ko na, konti pang unawa lang na mamaya na. Di ba hindi naman masama yung mamaya na salita kasi nga may ginagawa ako.
Oo. Mm.
Pero kung wala namang ginagawa, hindi busy, bakit hindi tayo magpicturan?
Mm. Mm.
Hindi naman pwede nakatutok na lang tayo sa camera maghapon kasi hindi naman yan ang priority ko, yung negosyo ko pa rin.
Mm. Oh, katulad.
Pero siyempre, bilang ano sa kanila, kasi di ba yung iba, naniniwala naman ako ng malayo pa yung pinagalingan para mapapicture na rin.
Hindi, baka kasi isipin nila, ah, ito, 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 ito lang, ito lang, ah. Baka sa video, sa vlog na to, mapansin nila, bakit yung mga sikat na vlogger, binibidyo mo ng oras, baka, baka may masasabi at may masasabi. Yun nga, katulad nung sinabi mo kanina, may appointment, may schedule.
Mm-mm. Yeah, may appointment. Oo. Na, ibig sabihin, naka-schedule
Ayan guys, sa malinaw, may appointment ahead of time bago po kayo pumunta doon kay Diwata, ha? Sa mga gustong uh, mag-interview or mag, uh, magbigay ba? Charot lang. <laughs> Ayan guys.
talaga sila na mm-mm.
Ako po, sa haba po ng panahon, naghintay pa po ako ng schedule, kahit sikat po ako.
Mm.
Hindi ako
Ayan guys, sakit nga ito oh. Itong isang vlogger na to na sobrang sikat na guys, di ba? Naglaan ng oras, no? Nagtiis ng oras para lang magkaroon ng appointment at ma-interview si Diwata, di ba? Sikat na ito, ha? Sikat na siya, sabi niya.
basta pwedeng pumunta dito kay Diwata, videoan siya.
Ganito kasi ang sinasabi ng karamihan. Ah, pag wala kang bigay dyan, di ka entertain yan.
Oh.
Hindi ho, hindi po ako nanghihingi. Sila po yung nagbibigay.
Ah, kusang loob yun.
Pag may time po ako, di ba kaya nga kung may appointment na ganitong oras, hindi na ako nagbibigay ng wala ako. Pag alam kong free ako, tulad sa'yo, di ba kagabi nung isang araw tayo nag-usap, kagabi ba isang araw?
Mm. Mm.
Pumunta ka ganito kasi nandito ako, saka hinintay kita, kita mo nakanot doon. Pero yung mga biglaan lang dumating na wala namang schedule, hindi ko talaga ma-entertain yan, lalo na kasi kung busy ako, di ba?
Mm. Wait lang ah.
Yun yun.
Paliwanag ko ah. Yung kagabi nag-usap tayo, nag-follow up ako sa'yo.
Oo.
Matagal na po ako naka-schedule sa kanya.
Ay, oo, oo, oo.
Hindi po, matagal na po ako naka-schedule sa kanya. Nung nag-follow up po ako kagabi kung kailan schedule ko, sabi, sige, pwede ka na bukas.
Ayaw nga pala, oo. Palo, kasi ang dami nagpaano sa akin eh.
So, oo.
Busy busy din ako, di ba? Hindi ko masyadong maanuhan.
Mm. So, ayun yun. Baka kasi ma-misinterpret niya. Ano ba tawag doon, love?
Baka sabihin niyo, tumawag lang ako kagabi tapos pinapunta lang ako kinabukasan.
Mm.
Hindi po.
Oo nga, nabasa ko yung chat mo.
Ayan, nag-explain ba talaga to si sikat na vlogger na to? Ayun guys, no, um, sa mga gustong pumunta doon kay Diwata guys, at yung punta nyo lang doon ay magpa-picture kay Diwata, di ba? Or mag-interview si Diwata on the spot guys, wag na kayong pumunta kung yun ang purpose niyo. Pero kung purpose niyo ay kumain, pumunta kayo, di ba? Kasi nga, si Diwata kasi sobrang busy rin na tao. So hindi na rin po kayo ma-entertain. Baka mamaya ay sa sobrang busy niya, pagod siya that time, at meron siyang masabi na laban sa inyo. At ayun, masama na naman itong si Diwata. Ha? Kaya yun lang guys. Uh, hindi ko alam kung anong pinupunta nyo kay Diwata. Si Diwata ba na gusto niyo lang mapicturan, ma-interview, or yung kanyang negosyo na gusto niyo tikman ang kanyang pares at ang kanyang Chicken Joy. Di ba?